Tito ko, umalis ka na, alisin mo na.
Alisin mo yung ginawa mo dyan. Oy, ay, ay, o, apoy ng araw, tupukin ang manggagaway na ito sa ngalan ni Yahweh.
Tito ko, umalis ka na, alisin mo na.
Sige, idiin mo.
Alisin mo na yung ginawa mo sa tito ko, pumikit ka lang daw to. Alisin mo na yung ginawa mo sa tito ko, umalis ka na, alisin mo na.
Alzinigaon, alzinigaon, alzinigaon.
Yung ginawa mo sa tito ko.
Yan, gamitin isang kamay. Sabihin mo, gamitin isang kamay, alisin.
Alisin mo, gamitin mo sa kamay, alisin mo, alisin mo na. Umalis ka na sa ginawa mo sa tito ko, alisin mo na.
Sabihin mo, pagpagin ng katawan, pagpagin.
Pagin mo to, katawan mo to.
Aha, miyuwa, haba, huwa, ihu. Alisin mo lahat ng ginawa mo dyan.
Alisin mo na, umalis ka na, alisin mo na. Alisin mo na yung ginawa mo sa tito ko.
Yan, tama, pagpag.
Alisin mo na yung ginawa mo sa tito ko.
Yan, nag-aalis na yan, nag-aalis na yan. Sige, nag-aalis na yan. Tanong mo kung anong dahilan.
Anong dahilan mo? Bakit mo ginawa?
Abahowe. Ewahayo. Oyahawe. Hewa hahayo.
Ah, si Maria may bitbit.
Sige. Sige. Tanggalin mo lahat yan. Ayoko may matitira dyan.
Anong dahilan?
Gusto mo na matindi-tinding pamarosa?
Alisin mo, kasi
Alam ko sa pangalan ng Panginoon, nasasaktan kayo eh.
pumikit ka lang to pag
Sige.
Duduguin ang mga senyor.
Jahezia, yao, uwe, yauwe, ok, isa, sak.
Umalis ka na sa ginawa mo sa tito ko.
Hindi, sabihin mo, alisin lang yung ginawa.
Umalis ka na.
Au, maurwam, au, maurwam, au, maurwam.
Alisin ko.
Alisin mo ginawa mo!
Alisin mo na yung ginawa mo.
Sige, idiin mo pa.
Ha?
Idiin mo pa yung posporo.
Alisin mo na yung ginawa ko.
Sabi, magpagpag.
Alisin mo na.
Pagpagin, saan kami gamit?
Pag ito, isang gamit-gamit. Alisin mo na yung ginawa mo sa tito ko.
Oh, mga arkanghel kong gabay, saksakin ang sikmura ng demonyong ito. Oh, tao yan ha, tao yan. Sige, idiin mo.
Alisin mo na yung ginawa mo sa tito ko. Ay, natanggal po. Alisin mo na.
Sige lang. Sabihin mo, gusto.
Alisin mo na.
Sabi mo, pagalingin.
Tito ko.
Inaalis niya na, inaalis niya na. Tanong mo dahilan, anong dahilan?
Anong dahilan mo?
Oy, naka-record ako yung mga kwentuhan nyo ha.
Sige, sige, sige. Patanggal mo. Sinabihan ko yung nabahay sa amin.
Po?
Sabi mo anong dahilan niya.
Anong dahilan mo? Anong dahilan mo ginawa mo sa tito ko to?
Pagpag!
Pagpag daw to, pagpagin mo daw sarili mo.
Hindi, hindi niya alam yan. Iba yung nasa loob.
Sige to, pagpagin mo.
Napanood mo na ba yung mga video kung paano ginagawa? Susundin mo lang yun.
Ayaw niya na, dinaan ko yung kamay niya eh. Sige to, pagpagin mo.
Pagpag lang. Que venit num tum tolere ventritim so orvubis yelezit fu rederem yum waximamitam momomom salbum pax. Di ba siya nakakapagsalita?
Nagsalita po siya, sabi niya ayaw, ayaw niya na daw.
Hindi nga siya yan. Iba yan. Iba yung nasa loob niyan.
Ah,
Sabi mo, sige, anong dahilan niya?
anong dahilan mo?
Ano daw?
Anong ang dahilan mo ginawa?
Ano raw dahilan niya?
Anong ang dahilan mo?
Sige, papalibutan ka talaga ng kidlat dyan. Kidlat pa. Sabi mo, anong dahilan?
Anong dahilan? Alisin mo yung ginawa mo sa tito ko, alisin mo.
Oo, nag-aalis na yan. Tanungin mo na lang kung anong dahilan.
Anong dahilan mo? Anong dahilan mo? Bakit mo ginawa?
I, O, I, I, X, I, I, Y, I, Y, I, Y. Ano? Anong dahilan? Oxywa.
Anong dahilan?
Oxywa.
Dani. Ano po?
Jehiwa, Jia. Ah, huwa, huwa, wow. Wasak ka dyan. Eva, Eo, Ve, Elohim, paksak, saksas. Sige. Ayaw niyo tumigil sa pamimerwisyo na ibang tao, ha?
Ikot-ikot ko lang.
Meron talaga yan, no?
Po?
Meron talagang karga dyan.
Pagpagin mo to, pagpagin mo yung sarili mo to.
Oh, tatanggal sila.
Anong dahilan mo? Anong dahilan mo? Bakit?
So, bakit ka mo ginawa?
Po?
Sige, sige, tanungin mo bakit ginawa, ate. Tanungin mo.
Bakit mo ginawa? Anong dahilan mo?
Juksas, wuksu, waksaaks, ayex, wax. Kisay ka dyan. Sasaktan lang ano. Sige, sabihin, tanungin mo. Interviewin mo.
Anong dahilan mo? Bakit mo ginawa?
Susunugin ko kayo. Eyemi hiwa, huwa, huwa. Apoy ng impyerno, tupukin ng mga manggagaway na ito sa ngalan ni Yahweh.
Ayaw na daw niya.
Ay, hindi nga siya yan. Yan ay mangkukulam. Oh. Oh, ganito mo na daliri mo. Papatayin na natin yan. Ganito mo daliri mo, ate.
Ako po?
Oh, ikaw, ikaw. Yan, yan, tama yan. Diyos ng anihan. Diyos ang pungot mo. Diyos. Patayin ang masamang spiritong ito sa ngalan ni Yahweh. Ipanggilit mo yung nakaganto sa liig niya, ha. Magsusuka yan. Sige, gilit mo. Parang manok. Yan, yan.
Ito po?
Oo, oo, go, go, go. Sige. Sige, ate. Huwag ka matakot. Tama. Pag sinabi ko sige, tuloy mo. Tuloy mo. Gilit.
Sisaksak.
Hindi, parang manok.
Nakasaksak na po.
Hiwa, hiwa ang kailangan, hindi saksak. Hindi, parang mo puputulin yung leeg.
Cross po.
Puputulin mo yung leeg. Yan. Sige pa, 3 beses. Damihan mo. Makakawala yan. Diin mo ate, diin mo. Naghihiwa ka nga, ididiin mo yun. Ate, tutok mo na ulit yung daliri mo sa camera. Sige na. Ayan, tutok mo ulit ha. Yan, gilit mo na sa liig.
Po?
Igilit mo na sa liig. Para mo ilalagari. Sige, para ka nagpuputol ng ano. Para ka nagpuputol ng liig ng manok. Putulin mo yung buo.
Nagawa ko na po.
Putulin mo yung buo, yung buo. Hindi yung isang parte lang. Buo, buong liig ang dadaanan. Yan. Pasok sa impyerno. Ayan ate, subukan mo ulit yung posporo sa daliri kung masasaktan pa.
Oh, di ba?
Dito na.
Wala na, di ba?
Hindi na po.
Patay na yon. Ngayon, dukutin mo yung tiyan, itapon mo sa tabi, magsusuka yan. Suka.
Dukutin po yung?
Yung tiyan, tapon mo sa tabi. Basta may dudukutin ka sa tiyan, tapos tapon mo sa tabi. Ganun yung gawin mo. Sundin mo lang yung ginawa, sinasabi ko. Ayan, oh, tapos tapon mo sa tabi. Yan. Painumin mo ng tubig ngayon. Dadasalan ko muna. Yan, painom mo, painom mo.
Ito. Inumin niya po lahat? Yung tama lang.
Tanong. Oh, inom lang, inom na lahat, inom lahat. Tanong mo kung may naalala.
May naaalala ka to?
Tama ko naalala na nagpagpag siya. Naalala niyo nangyari, tay?
Naalala mo daw? Oo, naalala niya daw po.
Sige, ubos pa, ubos pa. Nag-aagaw diwa yan.
Nasasaktan pa siya konti ng pag ano ko ng ganito pa eh.
Eh, kanina wala na, no?
Oo, yung unang gano'n ko, wala na.
Ano mo ulit? Sa daliri. Okay na yan, okay na yan. Pahiramin mo ulit yung daliri niya. Ano yung sundutin mo ulit yung daliri. Tingnan natin kung masakit pa. Sa kapal ng kalyo ni tatay, hindi yan sasakit ng basta-bastang ganun eh. Meron pa?
Susuka ka?
Nasusuka na. Yun, pasukahin nyo na.
Susuka.
Pasukahin nyo. Napakain kasi yan eh. Sabi sa'yo, magsusuka yan eh. Yan, ilalabas niya na yung ano, yung kulam niya.
Bigay mo sa kanya.
Dito.
Ayan, gagaling na yan, gagaling na yan.
Dito lang.
Salamat sa Diyos. Gagaan na pakiramdam niyan.
Ano susuka?
Gusto mo niyo tulungan ko pa sumuka?
Sumuka ka?
Hindi, ang ano niyan, minsan ang suka niyan, spiritual, hindi nakikita ng mata.
Ano dito? Ano dito?
Pumunta dito ba kanina?
Susundutin ko sikmura niya, mararamdaman niya yun. Suka, pataas. Angat.
Oo, sumuka siya pero walang nakita, walang nakita niya.
Ganyan talaga, ganyan talaga. Angat. Spiritual yan. Angat. Ayan, ubos na yata. Tanong mo kung gumaan pakiramdam niya.
Ano to? So, kamusta?
Sabihin mo kung nasusuka, isuka pa.
Akala ko parang pagod na pagod siya eh.
O, ganyan talaga pag ano, pumasok na nag-aagaw diwa. Sabihin mo, ano, ilabas yung sinuka. Pero nasasaktan niya siya kahit ano lang eh, yung orasyon ko dito na binanggit, nasasaktan siya eh. Di ba mas sumasakit pag nagsasalita ako?
Nag-ano po siya, tama na, tama na.
Nasigaw pag nagsasalita ako, ano?
Po.
Sabihin mo pag nasuka, isuka lang ha.
Opo, opo.
Sabihin mo ngayon, nasusuka yan, parang pinipigilan lang.
Suka mo daw to.
Yan, no? Yan, sige, labas nyo.
Abot mo ba yan?
Sige, labas mo, kahit hangin yan, kahit ano yan, basta may para ka nagsusuka, okay na yun. Yan na. Dinaan sa pagkain nga, tama kayo.
Dito, isuka mo daw. Huwag mo
Wag mo mahalin yan, sakit mo yan. Sige ate ha.
Labas mo daw.
Sige, sige, sige.